Kumusta mga kawika? Ako si Binibining Giersh at welcome na naman sa isang makabuluhang episode ng ating TitikTalk na kung saan masusukat ang ating galing sa Filipino at kaalaman sa Filipino. Ngayong araw, tatalakayin natin ang madalas ikalito sa wikang Filipino. Hindi lang isa, kundi ilang grammar tips ang ating tatalakayin mula sa mga salitang madalas natin gamitin pero madalas din nating maling nagagamit. Handa na ba kayo? Tara na! Unang-una sa listahan ay ang paggamit ng may at mayroon. Alam mo ba kung kailan ginagamit ang may at kailan naman ginagamit ang mayroon? Unang-una, may, M A Y, ginagamit kung ang sumusunod na salita bago ang may ay pangalan, pandiwa, pang-uri, o pang-abay. Halimbawa, may, pera ako. So, ano nakasunod sa may? Pera ako. Ano ang pera doon? Yun ay ang pangalan. May, halimbawa, may, bumisita sa atin. May, maganda siyang boses. Okay, doon sa may bumisita sa atin, bago ang may, ano ang nakasunod? So, ang sumusunod o ang nakasunod bago ang sunod sa may, na salitang may, ay bumisita. So, ang bumisita ay isang pandiwa. Kaya ginagamit ang salitang may. Dumako tayo sa mayroon. So, mayroon ay ginagamit kapag ang sinusundan ay pantukoy. Sa mga pantukoy ay si, sina, ang, ako, at iba pa. Halimbawa, mayroon siyang bisita. So, ang pantukoy doon ay siya. Mayroon akong tanong. Ang kasunod ng mayroon ay ang pantukoy na ako. Doon ginagamit ang mga salitang mayroon. Ang sinusundan ay pantukoy. Now, dumako tayo sa isa pa. Subukin o subukan. Subukin versus subukan. Ano ba ang subukin? Subukin kapag gusto mong alamin ang kakayahan o i-test ang isang bagay. Halimbawa, subukin mo ang iyong lakas. Gusto kong subukin kung kaya mo. Gusto kong subukin kung kaya ko. Subukin, ibig sabihin, gagamitin ang subukin kapag meron kang ititest o gusto o meron kang gustong alamin o alamin ang kakayahan ng isang tao o ng isang bagay. Ang subukan naman ay kapag ang ibig sabihin ay lapatan o sa ng isang pagsusuri. Halimbawa, subukan mong buksan ang pinto. Subukan natin siyang kausapin. Tip lang, mga kawika, subukin sa Ingles ay maaari itong testing ability. Sa subukan naman ay act of trying on something. So, yun ang kaibahan ng subukin at subukan. Now, dumako tayo sa pangalan, pang-uri at pandiwa. Ito ay isang quick review lamang. Pangalan. Ano ba ang pangalan? Ito ay ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Halimbawa, um, guro, bata, ospital. Yan ay ang mga halimbawa ng isang pangalan. Now, doon tayo sa pang-uri. Ano ba ang pang-uri? Ito ay nagbibigay turing sa pangalan.
Ibig sabihin, nagbibigay o naglalarawan ng turing sa pangalan. Halimbawa, maganda, mataas, mabango. Maganda ang kanyang boses. Mataas ang kanyang boses. Mabango ang kanyang damit. Ang pang-uri doon ay ang nagbibigay turing sa pangalan. Maganda ang boses. So, ang pangalan doon ay ang boses at ang nagbibigay turing ay ang maganda. Ngayon, dumako tayo sa pandiwa. Ano ba ang pandiwa? Ito ay salitang kilos o gawa. Pandiwa sa Ingles ay verb. Halimbawa, tumatakbo, nagsasalita, sumasayaw, sumasayaw, at kumakain. Yan ay mga halimbawa ng ang pandiwa o verb sa Ingles. Now, dumako tayo sa pahiran versus pahirin. Alam ko sa mga salitang pahiran versus pahirin, maraming nagkakamali ito. So, nalilito rin ba kayo sa pahiran at pahirin? Ano ba ang pahiran? Kapag ang pakay ay ang bahaging nilagyan ng kung anong bagay. Ano ba ito? No? Medyo nakakalito pa rin. So, doon tayo dumako sa halimbawa. Halimbawa, pahiran mo ng langis ang paso. So, ang paso ay ang nilagyan. So, ibig sabihin, pahiran o lapatan mo ng langis ang paso. Now, doon tayo sa pahirin. Kapag ang pakay ay ang bagay na aalisin. Um, ang tip lang ito, kapag ang pahiran ay yung parang meron kang ilalagay, at ang pahirin ay kapag meron kang aalisin. Halimbawa sa pahirin, pahirin mo ang dumi sa mesa. Pahirin mo ang alikabok sa cabinet. So, ibig sabihin sa pahirin, dumi ang tinatanggal. Di ba? Pahirin mo ang dumi sa mesa. Dumi ang tinatanggal doon. So, ang tip lang nito ay, ang yun nga, ang tip, pahiran ay lalagyan. Uh, you put something. Yun ang ibig sabihin ng pahiran. Kapag pahirin naman, ito ay uh, aalisin. Ibig sabihin, meron kang kukunin o uh, aalisin sa isang bagay. So, yun ang ibig sabihin ng pahiran at pahirin. Ay dumako tayo sa uh, paggamit ng wasto at tama. Ano ba ang pagkakaiba ng wasto at tama? Parang pareha lang naman silang tama at wasto, di ba? So, doon tayo dumako muna <clears throat> sa wasto. Wasto, ginagamit kapag may kinalaman sa pagkakasunod-sunod, di kaya porma o di kaya'y kaayusan. Yun ang wasto. Kapag tama naman, ito ay ginagamit kapag may kinalaman sa katotohanan o moralidad. Upang mas lubos nating maunawaan kung ano ba ang ibig uh, kaibahan ng wasto at tama, uh, pumunta tayo sa mga halimbawa ang aking ibibigay. Halimbawa sa wasto, wasto ang baybay ng salitang bayan. Ibig sabihin, tama ang kaayusan nito, tama ang porma, wasto ang baybay ng salitang bayan. Ang tama, halimbawa sa tama, tingnan niyo. Tama ang sagot mo sa tanong. Ito ay factual, like katotohanan talaga. Hindi na ito alis o hindi talaga ang tamang sagot. Ta- tama ang sagot mo sa panitikan. So, ibig sabihin, dahil kadalasan sa panitikan ay wala namang porma o di kaya pagkakasunod-sunod, panitikan lamang ay may katotohanan, di ba? So, ang tamang gagamitin ay tama. Tsaka kapag sa wasto naman, ang atin lang tatandaan, ito ay um, ginagamit kapag may kinalaman sa pagkakasunod-sunod, porma o di kaya kaayusan. Okay? Now, pumunta tayo sa sina versus sila. Ano ba ang sila? Uh, sina versus sila.
Sina. Ito ay ginagamit bilang pantukoy sa mga pangalan ng tao. Yan ang sina. Ibig sabihin, pantukoy sa mga marami, mga pangalan ng tao. Halimbawa, sina Ana at Carlo ay magkaibigan. Dumako tayo sa sila. Ito ay ang halip panao o pronoun. Sila ay nag-aaral ng mabuti. So, alam niyo na kung anong ibig sabihin ng sina at sila? So, madali lang ang ating, ating tinalakay ngayon tungkol sa mga iilang grammar tips na kung saan ay madalas nating ginagamit, ngunit ay mali naman ang ating pagkakagamit nito. Ayan, napag-aralan na natin ang tamang gamit ng mga iilang grammar tips na gusto mong mas gumaling pa sa Filipino, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe at i-share mo na rin sa iyong mga classmates. Ako si Binibining Jersha, lagi nagpapaalala sa tamang gamit ng wika, malinaw ang diwa. Ito ang TitikTalk, usapang wika, sulat at, sul- at salitang makabuluhan. Hanggang sa muli, paalam!